Magandang buhay sa inyo mga kahabi. Nandito tayo sa atin sa shop. So unang-una sa lahat, magpapasalamat ako kay Brother Aris Balaso ng Valenzuela. So sa kanya nang galing yung ating mga alaga. So yan po. Ito po ay regalo sa atin ni Brother Aris. So salamat brother at ginawa natin ng maganda-gandang kulungan itong ating alaga kasi kahit papaano kami ay natutuwa sa kanilang itsura. So ito po ay guinea fowl o Bengala chicken kung tawagin. Okay. Ayan. Then dito sa kabila, ito yung ating pinetesting na. So itong ating aquarium naman, ito ay malapit na i-release ito. Actually, kinapos na ako sa hindi pa dumating ibang media kasi. So yung media na in-order ko, hindi pa dumating lahat. Kaya ito, testing to. May dalawang araw na itong tinetest natin na simultaneous, di natin pinapatay. So dito makikita nyo, ito yung ating ginawa. So meron tayong automatic water change na ginawa dito. Ito po yon. Yan. Actually ito ay kukulayin pa rin natin na itim para katulad nung ibang mga kulay na ng mga pipe natin ginawa natin itim. Then ito po ay pwede sa cellphone. So pwede kayo magpalit ng tubig gamit yung cellphone nyo. So right now, ito po ay testingin natin. Pag pinindot ko po ito, ay iilaw to. So pag umilaw yan, makikita nyo po yung tubo natin dyan. Dyan po lalabas ang tubig. So sasampolin natin. Ayan. Ayan, pag ilaw niyan, yun, makikita nyo po yun, yun, dun. Yun lumalabas ang tubig. So, ganyan po nagwo-work yung ating automatic water change na tinatawag. Ayan. Kaya po dito, papatayin ko po uli. Ayan. Kasi wala pa po ako mechanical floater. Wala pa akong maglalagay pa tayo ng mechanical floater dito sa kabila kung saan ito naman yung magdadagdag ng tubig natin sa mechanical floater. Kaya nga mga kahabi, kapag gantong setup yung gusto nyo, kailangan may nakaabang tayong draining system. So drainage, may nakaabang tayo, at the same time mayroon din tayong nakaabang na water line para dun sa ating mechanical floater. So isa yun sa magandang paraan para kahit papaano hindi ba tayo pagod sa paglilinis ng ating aquarium. So etong tank na to, ito po ay base sa may may-ari, parang sa usapan namin, nasa 10 taon na yata. 10 taon na yata ito. So dinala sa atin to, ang daming stain nito, punong-puno ng stain to.
So ngayon medyo hindi niya na makikilala yung tank niya kasi ginawa natin dyan ano, na pinantanggal natin ang stain niyan ay ano, muriatic acid. Tapos gumamit tayo ng ano, cutter blade. Yun ang ginamit natin dyan. Pero sa pag-muriatic acid medyo ingat lang. So yung mask nyo, yung gloves nyo, so kahit pa paano, ganun. Kaya ito nalinis natin. Pero kung di natin to ginamitan ng ano, ng muriatic acid, feeling ko mahihirapan din tayong linisin. So pakikita ko sa inyo muna yung overflow na ginagamit natin. Ito sa likod, ito yung overflow kung saan gumamit tayo dito ng ano, ng uno. Ang ano, ang inner pipe nito ay uno. Yan, makikita nyo. Uno. So isang piraso. Then yan yung atin. Ginawa ko lang itim ito kasi nga ito po ay request. Request sa akin ng ano, ng may may-ari ng tank kasi nga binuo natin to ng ano, isang buoan lang. Tapos may inner pipe naman tayo dun sa kabila. Yung inner pipe natin, dalawa yung nasa ilalim, isa sa ibabaw. So ganun yung setup. Kaya nga ano, ito ay kanyang tangke talaga ito. Matagal na tangke. Ginawa ko, initim ko yung ano, ibabaw initim ko. Tapos may ilaw din to sa loob, hindi ko pa lang naikabit yung ano, hindi ko na i-plug yung ilaw eh para makita niyo sana. Pero ganyan siya. Kaya nga ito, antay lang ng konti yung mga media. Pag naikabit ko na lahat ng media nito, then pagtawag ko kay ano, kay Sir Cesar ay ano, pull out na to. Then may kasunod na tong gagawin. Actually, meron tayong isa. Kay Sir Shin naman, ang pinagagawa naman under sump. So 6 feet na under sump yung ginagawa natin. At the same time ay yung ating mga overflow continuous pa rin. So maraming maraming salamat pala sa lahat po ng mga ano, ng mga hobbyist natin na tumatangkilik sa mga ginagawa naming overflow. So maraming maraming salamat po sa inyo anyway. Then ang plano ko nga po ano, naumpisahan ko na kay Brother Art Amante na tinuruan ko siya dito. So siguro later on ayusin lang namin yung shop. Pag naayos to, magkakaroon tayo ng mga tutorial. So yun yung ano, yun yung plano ko para kahit papaano yung mga co-hobbyist natin na gustong matutong mag-aquarium o gumawa ng aquarium o gustong magkaroon ng business kahit maliit lang, pangbahay lang ba, eh matutunan nila yung paggagawa ng aquarium. So isa yan sa mga goal natin na may bahagi sa ating mga co-hobbyist na magkaroon sila ng kahit papaano ng knowledge mula sa atin. So kapag po kayo ay may mga questions at meron kayong mga gustong matutunan at tingin nyo ay makakatulong si Kuya Lito, i-message nyo po ako baka sakali. So either mag-video call tayo o mag-usap tayo Sa FB. Yan po. So, yung atin pong FB page nga pala, no, Kuya Lito DIY Philippines. So, dun po sa mga nagme-message sa akin na nag-message daw sila sa Kuya Lito, hindi na po atin yon. So, yun po ay na-hack po yung Kuya Lito. Basta FB page Kuya Lito lang ang nakasulat. Yun po ay na-hack ng India. At patuloy po nilang pinagkakakitaan yon. Kaya kung kayo po ay nandun pa nakasubscribe sa Kuya Lito na yon, ay mag-unsubscribe na po kayo doon. At dito po kayo sa Kuya Lito DIY Philippines po sa FB page. Pero po yung ating pong YouTube channel po ay okay naman po. Kuya Lito po yung ating YouTube channel. At yung atin pong FB page, Kuya Lito DIY Philippines na po. Nagkaroon na ng DIY Philippines para hindi na po ma-hack ulit tayo ng India. Pero sa totoo po, napakarami pong gustong mang-hack. Ewan ko kung Pilipino ba tong mga to o hindi. So napakaraming nagtatry i-hack uli yung ating Kuya Lito DIY Philippines. Eh, hoping sana wag naman kasi sa totoo, <clears throat> wala pa tayong kinikita dito. Until now, eh, ngayon po, hindi pa ako na-monetize dito sa akin sa FB page. Unlike yung YouTube channel natin kahit papaano monetize na. Pero yung nasayang natin sa Kuya Lito na FB page ko, yun, monetize yun. Kaya nakakapanghinayang din dahil doon sana makakakuha na tayo ng mga pwede nating gamitin para ipamigay naman sa ating mga ko-hobbyist. So ngayon eh, kumbaga sariling sikap natin ito. Kung meron man akong naiipon, kakapiranggot lang. Kaya dun sa mga taong patuloy na naniniwala at sumusuporta sa atin, maraming maraming salamat po sa inyo. At yung suporta nyo na ipagkakaloob sa akin, siguro ito yung time na ipamimigay naman natin sa iba. So maraming maraming salamat po sa walang sawa niyong pagsubaybay sa Kuya Lito DIY Philippines sa FB page at sa YouTube channel ko naman ay Kuya Lito. Salamat po at magandang buhay po sa inyong lahat.